Original na papers ng Honda Click ko. Matagal ko na kasing bayad yon, so kailangan ko ng original na papel. Ayan guys, pangarap ko magkaroon ng ganyan. Eh. Ayan. Ayan. Pag na turnover sa amin yung bahay dun sa may Pila Laguna, parang pangarap ko magkaroon ng ganyan. Service ba sa ano? Sa subdivision. Paakyat na tayo sa Kalyos, Santa Cruz, Laguna. Ayan yung tulay. Oh. Ang labo ng tubig. Ayan ah. Ayan guys. Kita niyo yung bahay na yan, tumbok. Yung mga 1970s, 80s, mansion na yan. Bagay, mukha pa rin naman mansion hanggang ngayon. Eh. Ayan ah. Ayan guys. Eh. Diba? Kita nyo. Ganda. 7-Eleven. Guys, malapit na tayo sa Honda. Kukunin ko yung ano doon, original paper ng Honda Click. Ayan na. Ayan na ang Honda.